Okay, so good morning po sa inyo. Mga kababayan, good news ito kasi meron pong forty-eight Dalian trains. It was, uh, those are Chinese-made trains na in order po since twenty fourteen. In order po yan ni PNoy. Yung four, yung, uh, Dalian trains na yan. Dahil nagkakaproblema na noon sa M R T. No. Ngayon, ang uh, problema, nung time ni Duterte, may mga umaandar po niyan and I can prove it, na nasakyan ko na yan. Naka, napakalamig po ng aircon yan, magandang sakyan yan. Ang alam ko nga po dyan sa Dalian trains na yan, ay ang gagawin dyan, pagdudugtungin kasi ang M R T at saka yung L R T one, yung unang-unang train. Ang problema, hindi po nag-akma yung distansya ng mga riles nila. Masyadong <laughs> malapad yung dito sa M R T three. Eh pagka ganun, kailangan mo ng maraming train. Plus itong, uh, Dalian trains na to, ang problema po sa Chinese trains na to ay heavy talag, ano, uh, kumbaga napakabigat niya para sa riles. No, yun ang issue rito ha. Napakabigat niya para sa riles ng M R T. Oh. So ngayon, ito nga yung sabi rito sa ano sa ng uh, Rappler, no, kasi may nag-fake news po nito eh. Ah, claim ito na proyekto ni Duterte itong forty-eight Dalian trains na to. Pero ni isang train po dito, walang kinalaman si Digong. Ayan, so January twenty-four, January twenty fourteen po yan nagsimula. Ang halaga niyan three point seven six billion. Nagsimula sila ng pagdi-deliver noong twenty fifteen. Okay? At natapos po yan, nakumpleto ng twenty seventeen. So each train weighted forty-nine point seven tons. So raising issues of its hev- being too heavy for the rails. Okay? Ang bihira, ano ba rails ng ano ng M R T? Malambot. <laughs> Sa bagay, naging issue po talaga yan. Kaya nagiging dahilan yung napakabagal na takbo dyan dahil uh, nagiging uh, madulas. O, kaya kailangan mabagal lang. And then, uh, bago mag-pandemic, pinalitan yung mga riles dyan during uh, Biyernes Santo, twenty eighteen yata yun, pinalitan yon Biyernes Santo, ang daming napalitang riles. Ayun, bumilis po yung andar ng train. Dati parang uh, kasabay na lang yata ng takbo eh. Ang, uh, ang usad niyan eh, bagal na eh. So, eto ho, noong twenty eighteen, okay? Yan. Ito yung, mamaya, pakita ko yung video niyan. So, ayan siya. Uh, post naman ito ni Yus, ni Gades, Usec Gades, Hope Libiran. Ito.
Uh, September nine, twenty twenty. Yang Dalian Trains na yan. Sabi nga sa inyo, maandar yan dati. Oh. Tapos na-content din ito ni Gadget Addict. Ito yung suking vlogger na foreigner. Suki po ito ng M M D A noon. Yan. And then October fifteen, two thousand nineteen, yan, passengers board the China-made Dalian Trains as the M R T uh, Line three starts deployment of one train with three coaches dyan po sa North EDSA, sa Trinoma. Yan ay pinulitika yan. <laughs> Pinulitika yan. Ha? Siniraan niyang train na yan. No, sabi nila. Ngayon, dahil nga ang laking project yan para kay, para kay PNoy yan eh, na legacy. Kaya lang dito sa Duterte administration, hindi po yan inasikaso. Nagkaroon po ng mga testing diyan, nakita po yung audit niyan na kailangang ma-, pwedeng magamit, good to go, pero kailangan po ng konting ng mga minor adjustments lang ang kailangan. Six years po, sobra-sobra para sa pag-a-adjust po niyan. 'Di ba? Yung gumawa, kunin ninyo para i-adjust yan. At nag-release po ng, uh, budget ang, uh, gobyerno diyan, kung ilang bilyon din po ang nirelease, ang inaprobahang budget diyan. Hmm, ng, uh, ano, ng NEDA. Nagkaroon nga ng content noon yan. Sabi rito, good news, Tatak Duterte, wala pang isang taon, forty-eight brand new trend na. Iwas traffic na mga ka-D D S. Ayos. <laughs> Pero fake news po ito. Okay, fake news yan. Hmm. Um, nakalimutan ko lang yung halaga kung magkano yung naaprubahan dyan na halaga. Pero ano yun eh, bilyones din po yun yung naaprubahan dyan na ano na halaga para po sa ano para sa repair nito at diyan tsaka sa ano sa mga adjustments niyan. Ito. Okay, ang maganda ngayon dito po sa panahon ni P B B M, sabi nga ni Sir Carlos Maglasang kanina sa G C namin, tatak Ilocano yan. Kung ano yung, uh, mapapakinabangan, ima-maximize niyan. Ayan o. Kahapon lang po yan. Oh. July. Actually, uh, tatlo po ang pinagana na nila, kabilang na dyan sa M R T. And hopefully, uh, the rest of the trains, di ba, mapakinabangan din yan. Lalo na yung, uh, lalo na yung, uh, kasi forty-eight yan eh. No.
Diba? Sakto, nagsasalita siya, biglang dumating. Hmm. Ang ginawa kasi ni Duterte po, meron po siyang, ah, L R T seven, yung dumadaan po sa Commonwealth Avenue. Yan naman po yung kanyang proyekto na hindi po natapos. Magabandang twenty twenty-seven pa, late twenty twenty-seven, matatapos. Yun po yung nagfo-focus sila. Ang ginawa niya, ginagawa pa lang po yung riles, bumili na ng mga trains para doon. Yung mga trains na yon nakatambak sa tapat ng, ah, bandang malapit sa Iglesia ni Cristo, diyan sa Commonwealth. Na makikita po ninyo doon, yung kulay nito na gray, kupas na, na naluma na dahil wala, hindi, mag, hindi nagagamit ng ilang taon. Naka-expose sa initan ng araw. So, dahil yung depot, banda ron sa North Caloocan, hindi pa natatapos. Buti nga po ngayon sa admin ni P B B M, mabilis yung nagiging, nagiging, uh, trabaho. Ang, uh, issue na lang nila, yung extension na ni-request, papunta po hanggang doon sa may, ano, sa may, uh, San Jose del Monte, Bulacan. Problema naman doon, ay nako, mula dyan sa may parting malaria, yun pong right of way. <laughs> Ayan, ito yan, um, October fifteen, twenty nineteen yan. Panahon ng pandemic, na pinapayagan noon makapasok ang, ah, B P O industry lang at saka yung mga nasa food industry, tsaka produ-, ibang mga production, yan, yung mga essential. Ah. Okay, napakagandang train niya, napakalamig. Actually, nagpupunta ako dati pag sumasakay ng M R T papuntang, ah, Ortigas, kami ni Go Philippines. Ano yan eh, hini, maaga ako dyan kasi hanggang eight lang ng gabi yan. Maaga ako para makakapili ako kung may dadaan pa ba na Dalian train kasi napakalamig niyan. Tapos mabilis ang takbo ng train na to. Yan, malapad rin siya. Mas, mas convenient kaysa ron sa naunang M R T train. Yun nga po eh, para hindi tumilapon. Ang problema dyan, yung riles kasi. Naalala ninyo dati, noong, ah, panahon ni PNoy, pinalitan ni PNoy yung maintenance, dapat eh Sumitomo ang maintenance ng M R T. Pinalitan niya yon at ang ipinalit niya ay, ah, isang korporasyon din ng isa sa mga cabinet members niya. Oh, mula noon nagkaleche-leche na yung M R T. Inalis nila yung ano, eh, Sumitomo eh. Eh kung di ako nagkakamali, yung gumawa ng train na yang, yung, uh, nakalimutan ko yung tawag doon sa naunang train niya, yung blue. Eh gawa ng Sumitomo yon. Oh, kinuha nila rito Chinese. Diba?
Hmm. Yeah, maganda ho talaga yung ginagawa ni P B B M. Hindi yung namumulitika na, ah, eh, trend pa pala ni PNoy yan. Sampung taon na yan. Ang totoo po, ako limot ko na yung Dalian Trains na yan eh. Hinahanap ko na lang yan. Pero ang iniisip ko, baka nabulok na yan dahil naging sirain ng M R T trains at ano yan, China made yan. Hindi ko na iniisip yan. Hindi ko na nga maalala na forty-eight pala yan. Alam kong marami yan. Oh. Yung mga trains na yan. Tsaka isang uh, naging ano ni Duterte naman nun, yung uh, train sa lupa, yung dalawa na kulay orange, na uh, bumabiyahe ngayon mula Calamba hanggang Albay. Yun naman. O Naga hanggang Albay pala. O, doon naman pinabiyahe yung uh, ano, train na yon. Itong uh, Marcos administration, doon pinabiyahe yon. Kasi itong mula Calamba hanggang dito sa may ano sa may bandang Tutuban, yan po ay nire-rehabilitate, minomodernize yung riles diyan, yung stasyon. In, alam ko ini-elevate nila yan eh, para hindi na nadadali ng mga baha-baha. At uh, pagka hindi kasi elevated, nagbabaha, tapos tinitirahan ng mga tao yung gilid, yung grabang bagong lagay, kinukuha, napupunta sa loob ng bahay nila. <laughs> Tapos uh, nabababoy yung riles. Okay, kaya good job. Maganda, maganda ginagawa nito ni P B B M. Sabi, ang Dubai walang ingay o busina pagdadaan. Nagsasalita yung operator kung ilang seconds dyan na. Oo. Diba? Dito kasi iba eh. <laughs> Maingay rito eh. Okay. So, iwan muna natin to. Uh, si Aguirre kasi ang Secretary of Justice during Duterte. Ano pala yan ngayon ang kasuhan? Hindi po si Dut Aguirre ang kakasuhan. Ang kakasuhan po ang ahensya, ang Department of Justice. Yun po yung kinakasuhan. Katulad lang ano nangyari nung kay Duterte, di ba? Ang nangyari, nagbayad siya sa kasong isinampa ng Belgian company. Ang may kasalanan si PNoy. <laughs> Hindi, hindi niya nirespeto, hindi niya tinuloy yung kontratang pinasok ng Arroyo administration, which is two D O J secretaries na nagsabing valid ito. No? So ang resulta, nakasuhan, natalo, nagbayad, Philippine government pa rin. Iba na nga lang po yung presidente. Yeah, dapat ganun lang ang gawin na lang ni ano, you know, Leila de Lima, na hindi na mag ano, hindi na maningil. For the record na lang talaga. Tinalo niya yung uh, Department of Justice.
Okay, so mukhang wala naman ang tanong. Ayan. Uh, again, eto ah, paalala ni Precious Cojuangco kanina. Uh, huwag kayong magalit kay Ralph Recto, no, kay Uncle, <laughs> ni Missus Uh, dahil wala ho siyang kinalaman dun po sa ano sa twenty percent tax sa savings. Okay? Hindi rin po siya part ng legislative department na kung saan ay uh, may panukala pong batas tungkol dito. Yan. Yan, wala siyang kinalaman diyan. Okay? Sabi nga niya, uh, Recto is not the author of the tax provision on the bank deposit interest. He is part of the, uh, the executive branch, especially the uh, Department of Finance, not the legislative branch that writes laws. Okay? All right. And then uh, maraming salamat po, Charlotte Stone, sa pamasko. Pagpalain po kayo ng Panginoong Diyos. Please don't forget to hit the like button and then uh, share nyo na rin po. So after this live, puputol-putulin po natin ito para sa mga gustong mag-review per topic. Okay, so muli ho, maraming salamat sa inyo. And it's a rainy afternoon here in Manila. Official time is four fifty.